Yan, nagkulo talaga yan. Oh, yan.
Grabe, kumukulo pa oh.
Kaya yan, maluluto talaga ang itlog yan.
Wala nang paglagyan ng sabaw tay, umaapaw.
Mm, yan. Kaya nag-overload talaga yan. Ngayon, pwede sila maghingi ng sabaw kahit ilang balik. Ah, sir, ito na po yung batchoy overload ninyo.
Grabe.
Ah, ah, opo, sir.
Dami. Ganito talaga to tay ha?
Dumayo pa talaga kami dito sa isang iskinita sa may Taguig dahil balita ko ay meron daw ditong masarap at talagang overload sa sobrang dami ng toppings na Iloilo Batchoy na may atay ng baboy, karne ng baboy, meron din niyang lechon kawali at maraming chicharong bulaklak. Tapos nilalagyan pa yan ng dalawang itlog, isang nilaga at isang hilaw. Huwag mo nang subukan dahil ako mismo ay hindi ko yan naubos mag-isa.
Tay, ano po yan tinda nyo tay?
Ah, Iloilo's batchoy po, sir.
Ah, magkano naman po yan?
Ah, ito, sir, ang overload, 200 pesos lang po.
Ah, yung Iloilo Batchoy, sir, ah, tay, magkaiba po yan dun sa La Paz Batchoy.
Iba po yun, sir.
Iba pa, iba.
Yes, sir. Iba po yun.
Yan. Yan po ay sarili niyong gawa.
Yes, sir. Yes, sir. Opo.
Taga Iloilo po kayo, tay.
Taga Iloilo po, sir.
So, taga saan po kayo sa Iloilo?
Sa Miagao po, sir.
Ah, shoutout niyo po yung mga kamag-anak at mga kaibigan niyo doon.
Oh, shout out dyan yung taga Miagao. Ari na di yung batsuyan sa Maynila. <laughs> Pag nakadto na kamo dire, testihan nyo para matilawan man niyo kung ano, namit ba o hindi.
Ayun. Ayan.
<laughs> Itong recipe niya, sir. Ito muna, atay. Atay ng baboy po yun, sir.
ah, baboy.
Opo, sir. Yan. Atay ng baboy. Tapos ito, laman ng baboy po ito. Na nalaga ng mabuti. Para ganito ang kanya.
Dami.
Forma niya. Ganun talaga ang serve niyan, sir. Sa kahit uh, sa customer ko.
Tay, matanong ko lang po, ah, matagal na kayo nagtitinda ng batchoy?
Ah, bali, bago lang sir. Wala pa naman isang taon kami nag-start dito.
Mm.
So, ito naman ang lechon kawali po.
Kawali.
Yan.
Sa dami nito, tay, parang good for two person na ata to, no?
Yes sir, dalawang tao pwede kumain nito. Kaya minsan pag kumakain dito yung mag-asawa, ito na in-order nila.
Ah, good for sharing na talaga siya.
Yes sir. Tapos ito naman, chicharon bulaklak.
Uy, may chichirong bulaklak pa.
Yes sir, yes sir. Yan. Yan ang mga toppings niya po.
Ah. Sarap.
Ganon talaga ang pag nag-request ang customer, ganito talaga karami sir.
Ganyan talaga siya.
Yes sir.
Ay.
Kaya enjoy sila dito. Tapos mayroon siya sir na isang itlog na nilaga. Isang itlog na nilaga na press po ito. Meron pa yan sir, chicharon.
Dami.
Yan.
Sa mga nakakapanood sa atin ngayon, ay, ah, tay, ah, ganito talaga kadami.
Yes sir, yes sir. Kahit na magpunta sila dito, ganyan talaga yan sir.
Sa mga gusto magpunta, ah, saan po kayo pwedeng puntahan at anong oras?
Dito sa Block 37, Lot 19, Pinagsama Village, Taguig. Yan. Ang time namin dito, 8 o'clock hanggang 9 o'clock ng gabi, nag-extend na ako. Ito, ang sabaw niya, yan. Yan, nagkulo talaga yan, oh, yan.
Grabe, kumukulo pa oh.
Kaya yan, maluluto talaga ang itlog yan.
Wala nang paglagyan ng sabaw tayo, umaapaw.
Mm, yan. Kaya nag-overload talaga yan. Ngayon, pwede sila maghingi ng sabaw kahit ilang balik. Yan.
Yan, grabe.
Ganun.
At yun guys, so andito tayo sa may Taguig. Meron tayong dinayo dito na isang bahay o kainan na nagtitinda ng ah, Iloilo Batchoy guys. Hindi ito guys yung La Paz Batchoy na madalas yung nakikita. Ito ay ah, Batchoy na Iloilo. Gawa ito ni Sir ni Tatay Toto. Ayan. Yung ganito kalaki, ayan, nakita niyo yan. 200 pesos yan. Sa personal guys, sobrang dami nito. Good for sharing na to. Ito siya guys, oh. Ayan. Good for sharing na yan, oh. Ang dami niya. Pero kung gusto mo naman, pero kung gusto mo naman ng solo, meron din sila dito ang special, ayan. 85 pesos yan. Pero napakarami na rin nito, ah. Unlimited sabaw. Dito yan sa may Taguig lang, guys. Tapos meron din sila ditong siopaw, asado, 35 pesos. Ito nga palang overload nila, guys. Merong kasamang libreng puto yan. Sa mga naghahanap nga pala ng staycation, guys, malapit na mag-summer, ayan. Gusto nyo mag-swimming dito sa may Parañaque lang, may White Sand Beach sa wave pool. Magandang room sa mga staycation. PM na kayo guys. Ayan o. Dream stay. Ayan. Napaka-affordable. Woohoo. Ah, grabe ang bisa nun. Grabe. Feeling ko yung sabaw pa lang na ito, pwede nang iulam sa kanin. Mm. Si tatay, isa talaga siyang ano, Ilonggo. So, talagang mabisa yung gawa niya. Tikman natin. So, ayan. Grabe. Overload yun. Feeling ko mas lalo nagpadagdag ng lasa doon sa sabaw niya. Yung nilagay na chicharon. Ah, chicharon bulaklak. At sa sauce. Wow. Mm. Kung average ka lang kumain guys, hindi mo kayang ubusin to. Itong overload nila. Dito ka sa may special. Pero special sobrang dami. 85. So anyway guys, gusto ko na tong enjoyin. Siyempre masarap tong food trip ko. Dayo na kayo dito sa may Toto's Iloilo Batchoy guys. Ilalagay natin sa comment section yung complete address nila. Thank you.